Welcome back sa ating channel mga kaibigan. And ah, kahapon mga kapatid, twenty-fifth of September two thousand twenty-four, nasa Japan na po ang angas ng Pinas mga kaibigan. Last week mga kapatid, or last few days, ang daming mga video ng mga Casimero vlogger mga kaibigan. Nasa Japan na daw si Alas, di ba? Pero may isang number one critic at number one na taga-usig itong si Quadro Alas, Sir Nemuel Iparraguirre. Sabi niya last week mga kaibigan, tutulak si John Riel Casimero ng Japan on September twenty-five. Tama nga mga kaibigan. Tama ang sinabi ni Sir Nems. Ah, kung gusto niyo mapanood ang kanyang channel, Bulagaan na T V, panoorin niyo mga kaibigan. Tama yung sinabi niya. Last week niya pa sinabi na twenty-five ng September papunta ng Japan si Alas. Tama nga kahapon, pumunta ng Japan si Quadro Alas. Anong ibig sabihin nito? Oy, Sir Nems, may insider ka ba sa kampo ni Casimero? Ba't tama yung pinagsasabi mo? Di ba? <laughs> Doon ako nagtataka eh. Akala ko ano lang yun eh. Haka-haka lang ni Sir Nemuel na twenty-five ng September tutulak ng Japan si Casimero. Pero totoo mga kaibigan. Kung ano ka lang, mahinang supporter ka ni Quadro Alas, hanggang keyboard ka lang, maniniwala ka doon sa mga vlogger. Last week nagsabi na nasa Japan na daw si Alas. Pero ang totoo wala. Puro picture, mga lumang picture yung pinapakita. Kunyari nagtitraining. Ah, so kahapon pa lang po. So ano ibig sabihin nito? May insider talaga <laughs> si Sir Nems sa loob mismo ng Quadro Alas Circle. So ibig sabihin, lahat ng sinasabi ni Sir Nems uh, ay may nagbibigay ng info. <laughs> Kahit sa mga dating training ni Quadro Alas, sabi nila itong si Quadro Alas ang liit na ng katawan. Pero may mga picture si Sir Nems ng stolen shot na hindi nag-reflect si Quadro Alas. Malaki-laki pa. So ngayon naman sabi nila one twenty-seven na lang daw ang kanyang timbang. So malalaman natin yan pag-akyat ng timbangan.
Tingnan natin ang mukha ni Quadro Alas. Maaliwalas ba? Uh, tahimik ba siya? Parang nag-iintim ng galit? Pag ganun si Quadro Alas, may problema yun sa timbang. <laughs> Pag hindi nagsasalita, seryosong seryoso, hindi ngumingiti, may problema yan. Abangan natin sa timbangan. Kung kuhang-kuha, ibig sabihin, kuha talaga. Pero kung hindi, may isa't dalawang oras pa naman para makuha yung tamang timbang. Abangan natin mga kaibigan. Of course, support natin ang ating kapwang Filipino boxer. Sana manalo siya. Quadro Alas, sana manalo ka. Kasi para sa'yo, Inoue na ang kasunod. Well, sa lahat, lahat ng mga supporters, lahat ng mga fans, solid fans ni Quadro Alas, at saka mga wannabe brothers niya, good luck sa inyong lahat. Diba? So pag nanalo, syempre masaya na naman ang Philippine boxing. Ah. Pag natalo, eh, syempre boxing yan. May mananalo, may matatalo. Pwede kang manalo, pwede kang matalo. Eh, kung matalo, eh, ganun talagang boxing. Diba? Or either tabla na lang para at least tabla. Diba? So ganun lang mga kaibigan. Kaabang-abang ito mga kapatid. October thirteen, tingnan natin ang puwersa ng angas ng Pinas. Diba? Thank you so much for watching and see you in our next vlog mga kaibigan. Ay, bye-bye.